Pag-usapan po natin itong twenty pesos per kilo at uh, nasa linya po natin ang Executive Director ng SINAG para alamin natin kung ano epekto nito sa mga pangkaraniwang magsasaka. Ha? Okay, nasa linya po natin si Mister Jayson Cainglet. Sir Jason, magandang magandang araw po.
Uh, good morning po, Sir Dennis, at sa lahat po ng nanonood ng programa.
Opo, uh, Mister Jason, um, ano ho ang epekto nito sa isang pangkaraniwang uh, magsasaka, itong twenty pesos per kilo? Dahil ito, ito po ay magiging available sa Visayas area. Go ahead, uh, Sir Jason.
Opo, ah, una po, we welcome yung mga efforts to lower rice prices. At Kung ito pong twenty pesos ay sinasabi nila, target uh, beneficiaries naman, yung vulnerable sectors, okay po tayo dyan.
okay.
Pero tama po kayo, uh, may concern ng farmers kasi tuwing pinipilit na ibaba ang presyo ng bigas, Uh, ang, ang una po talagang tinatamaan ay yung presyo ng palay. Uh, ngayon nga po ay medyo mababa na siya, nasa fifteen, ano, sixteen pesos per kilo. Uh, halos wala na pong kinikita ang farmers dyan. Kaya po pag ito po ay bababa pa, da, ang, kung ang gagawin dahilan ng mga traders at millers ay dahil nga merong twenty pesos na programa ng gobyerno, na sana po hindi naman babara at ang mismong government through N F A, mamili pa rin siya ng palay sa halagang uh, eighteen pesos po per kilo. Yun, yun naman po ang bilihan niya ngayon, eh, pag fresh. Pag dry, nasa twenty-one, twenty-two po.
Ah, so direkta ito, no? At uh, magiging dahilan ito ng mga mga middlemen na sasabihin sa mga magsasaka yung mga gate price. Na, magkano gate price natin ngayon, na Sir Jason?
Opo, ang farm gate po ngayon, uh, se, se, uh, sixteen seventeen pag fresh, uh, nineteen twenty po pag dry. Uh, yun po, eh, halos may, may meron namang kinikita ang mga magsasaka.
Oo.
Sana nga po ay huwag pang lalong bumaba kasi yun nga po ang kinakatakot nila, uh, yung announcement ng twenty, baka yun ang mag-trigger ng mga millers at yun nga, mga middle na baratin ang mga farmers.
ah. Oo, gagamitin uh, dahilan ng mga middlemen, uh, Sir Jason, tama?
Opo, tama po. Ang paliwanag naman ng D A sa atin, isa-subsidize ito.
Oo.
Ibig sabihin, dapat hindi tamaan yung presyuhan sa palay ng eighteen uh, para ma- ma- ito ay maigigiling at uh, pwedeng ibenta sa wholesale sa thirty-three. Ibig sabihin, yung difference po ano, ng thirty-three at twenty pesos, which is thirteen pesos, yun yung uh, sa pagkakaintindi natin, yun yung isa-subsidize ng gobyerno para hindi lugi ang farmer at Uh, bumaba naman ang presyo para po sa consumers.
Oo. Ako'y ako'y medyo naguguluhan dun sa ano, sa echo, may echo ko naririnig. May, oh, may, may echo ko naririnig eh.
<laughs>
Eh pa, uh, Sir Jason, hindi ko masyado na-gets yung uh, isa-subsidize ng gobyerno. Magkano yung seventeen, eighteen?
Ah, ang Kung, kung kami po kasi ang magkikwenta kung nasa eighteen niya binibili yung palay, gigilingin siya para maging bigas, uh, lahat pa ng mga custom mill, aabot ng thirty-three pesos ang kabuuang presyohan sa wholesale.
Opo. Opo. Opo.
Ibig sabihin yung thirty-three kasi, yan ay, yan yung ipapasa mo sa mga retailers at magpapatok ang retailers.
Okay, tama. Tama.
Ibig sabihin, kung thirty-three po yung wholesale, twenty ang kanyang ibebentang bigas, meron po thirteen pesos na difference.
Opo. Oo.
At ang alam natin, yun yung sinasabi ng gobyerno na isa-subsidize niya para yung thirty-three pesos na wholesale price, maibenta niya ng twenty pesos sa mga vulnerable sector.
Ah, kasi yung laman ng balita namin kanina parang nasa thirty-five eh. Kaya ang kwentahan ko, sabihin natin rounding off na tayo, Sir Jason. Ah, sabihin natin thirty-five, fifteen pesos, fifteen pesos ngayon kung isang milyon ang uh, uh, target ng gobyerno na mabigyan, uh, lalo na pagka dyan sa Visayas area, eh hindi lang naman isang, isang milyon ang, ang mabibigyan niya. Palagay ko medyo marami, mas marami pa. Kung one million, that's fifteen million a day kung sakasakali, Sir Jason.
Yun po yung isa-subsidize niya kung one million kilos per day ang sinasabi niya.
Pat Oo, oo. Oo, oo.
So ganun kalaki po yung halaga na kanyang dapat gugulin uh, para masustain ito at hindi lang nga ang sinasabi eh, dahil panahon lang ng eleksyon.
Oo.
Yun po, okay sa atin yun kung talagang gagawin niya itong uh, tuloy-tuloy para po sa mga target beneficiaries.
Eh, hanggang twenty twenty-eight daw, uh, Sir Jason, ang target ng uh, gobyerno, ng D A.
Uh, we're hope, opo, eh tayo we're hoping na, na totoo yan para nga uh, at least mura yung bigas sa mga vulnerable sectors. Pero yun nga po ang ano natin sana ay huwag madamay yung presyo naman sa palay na ikalulugi ng ating mga farmers.
Ah. Ah, sa, sa, sa ganang uh, sinag, sa grupo po ninyo, dun ho sa hangarin na mapababa yung presyo at makatulong sa mga kababayan natin, okay sa inyo yon, walang problema yon. Parang ganon, no?
Ah, tama po, o, okay po yun.
Oo, oo.
Oh.
Oo. Ang problema lang, yung masamang epekto doon sa mga pangkaraniwan na magsasaka. Yan ngayon ang hinahanap ninyo na programa ng D A.
Opo, ang meron silang programa na procurement, ang sabi lang natin, huwag itigil, kumbaga, eh, dag, kung meron tayong subsidy sa para sa twenty pesos na bigas, dagdagan din yung subsidy para naman uh, hindi mabarat po ang ating mga farmers sa presyohan ng palay.
Ah, tama, tama. Oo. Oo. Kasi uh, sa ngayon po, hindi pa malinaw yun, yung, yung part na yon, uh, Sir Jason.
Uh, hindi pa po, ang kasi nga hapon lang in-announce, uh, pati yung mga farmers ngayon ay nag-aantay sila kung magkakano ang magiging presyohan uh, pag namili ang traders kasi po ngayon may mga umaani pa, no?
Oo. Tama.
Uh, yun, yun po ang magandang uh, malaman in the coming days kung uh, may direct impact po yung uh, announcement sa twenty pesos na bigas dun sa presyo po ng palay.
Oo, eh palagay ko meron, Sir Jason.
Opo, meron. <laughs> Siguradong meron. Yun nga lang po sinasabi namin.
Magsasaka.
Sila ang uh, pinag-uusapan.
Oo. At saka yung uh, programa na pang-suporta sa mga magsasaka, eh sana medyo meron ding direksyon, uh, Sir Jason, di ba?
Oh, ta- tama po. Kaya kasama sa ating request, ibalik na yung tariff sa thirty-five percent dahil ang taripa po, uh, Sir Dennis, diretso na pupunta yan sa mga farmers through the rice tariffication law. La- last year, may thirty billion.
Oo.
We're expecting thirty billion din sa amin ngayon kung hindi po naibaba yung taripa. Yun po, talagang may direct-direct ang pakinabang ang mga farmers natin.
Oo. Doon ho sa monitoring ninyo, tama ho ba yung aking sinabi kanina sa aking sa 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 unang bahagi ng aking programa, yung, yung itong mga bigas na ito'y galing sa warehouse ng N F A, tama, uh, Sir Jason?
Opo, tama.
Oo,
sa, sa totoo lang, ang, ang, ang tingin natin, kaya itinulak tong twenty pesos para ma, ma, ma-release.
Tama.
O ma- mailabas na itong mga aging stocks ng N F A.
Ayun.
Tayo naman, wala tayong problema sa sinasabing baka not fit for human consumption. Tingin natin, uh, fit naman siya, kaya lang nga, aging. Hindi siya nabili kasi, Sir Dennis, dahil ang mga L G Us o kahit mga private, y- yung mga private sector na may hawak ng bigas, sa thirty-three pesos pwede niya rin ibenta sa L G Us eh. Kaya ang, kung ako ang L G U, kung mamimili ako versus aging stocks at yung bagong ani, fresh na milled, uh, fresh na bigas, doon ako sa fresh, kung pareho fresh lang naman.
Oo. At saka, uh, ito rin yata yung napag-usapan natin, <laughs> Sir Jason, na wala rin pondo yung L G U.
Tama po. Uh, either walang pondo o kung may pondo man siya, ang mas bibilin talaga niya yung bago kaysa yung lumang stock ng N F A.
Oo. Tama, tama rin naman, tama rin naman. Na parang yung napag-usapan natin, eh, hindi yata masyadong inavail ng L G U yung uh, uh, benepisyo na yun, Sir Jason eh.
Hindi po inavail kasi ha, uh, halos kasing, kasing presyo na rin niya yung bagong ani. At even yung imported rice, ang imported rice makukuha niya sa thirty-one, thirty-two wholesale eh.
Oo,
dahil na bumagsak na yung presyo sa global.
Oo.
Kung baga, marami siyang option na kung meron man siyang pondo, yung N F A rice ang kanyang last option kasi eh, aging na po yun, medyo matagal na nakastock kumpara dito sa mga bagong ani at mga bagong dating ng mga imported rice.
Oh, so yun na lang siguro ang uh, hahanapin natin sa Department of Agriculture, yung programa na pwedeng uh, i, uh, isuporta, lalong-lalo na dun sa mga yung yung uh, yung mga materials na pang uh, ano yun, pang production, uh, Sir Jason, uh, yung
Opo, yung, yung mga farm inputs. Tama po yun, yung ay, sana nga po mag uh, may, pag naibalik kasi yung sa thirty-five percent, malaking pondo po yun.
Yun, makukuha sila ng binhi, ng mga traktora, yung mga farm inputs, may cash incentive pa sila na five thousand per hectare.
Mm-mm. Yung mga training-training, di ba?
Opo, yung mga training, pa-, pati mga pautang, eh, nabawasan talaga siya ng two years dahil nga po sa rice, uh, dito sa tariff reduction.
Oo.
So hopefully, uh, kasama yan sa gagawing measures ng government, ibalik yung taripa at huwag pabayaan po na bumagsak yung presyo ng uh, palay sa ating mga farmers.
Il- ilan ba yung, ilang percent yung binagsak nun? From thirty-five, naging fifteen percent, tama, Sir Jason, di ba?
Opo, opo.
Oo.
From thirty-five naging fifteen percent po.
Iyon. Okay, so may, uh, may konti pa ho ba kayong uh, panawagan diyan para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa mga uh, magsasaka? Tayo po'y naririnig sa buong Pilipinas sa magitan po ng ating mga regional stations at uh, Radyo Ronda uh, stations buong uh, Pilipinas. Go ahead, uh, Sir Jason.
Uh, opo, uh, sa ating mga farmers, pag meron silang nakitang talagang medyo pagbabarat, uh, alam naman nila yung mga numbers ng mga iba't ibang organisasyon, hindi lang SINAG, uh, mag-report sila kaagad para masabihin ng D A na ito yung direct ang impact ng inyong twenty pesos. Huwag naman sanang ikalugi ng ating mga magsasaka.
Oo, tama. Wag sana. Okay. Sir Jason, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po.
Maraming salamat din po at magandang umaga sa kanilang lahat.
Executive Director ng SINAG, si Mister Jason Cainglet.
Ronda Pilipinas.
Kasi yung twenty pesos, medyo malinaw na yon. Okay na yon. Palagay ko matutuloy na yon. Ang uh, siguro pinananawagan ni Sir Jason Cainglet, itong programa na maapektuhan directly yung mga kababayan natin na mga pangkaraniwan na magsasaka. Di ba? Uh, eighteen to twenty-one pesos, medyo lugi na yan kung mas mababa pa sa eighteen pesos ang uh, kuhanan. Pero may programa pa rin ang uh, palagay ko, ang uh, susunod natin gusto kong makausap ang D A. Anong pwedeng uh, uh, programa na pwedeng i-suporta, lalong-lalo na in terms of uh, production ng mga palay. Eh, alam nyo naman, no, pagdating sa bigas, eh, napakahalaga ng uh, uh, bigas. Oh, di ba?